Oh, ayan, puro takip-takip yan. Ganon. Tiis-tiis lang. Sabi ko, Lord, ikaw na po ang bahala sa akin.
Dito sa lungsod ng Maynila sa Santa Mesa, nakilala ko si Nanay Magdalena. Masayahin, masipag, at matulungin.
Nay, kamusta ho kayo, Nay?
Ito, mabuti naman po. At paano nakakaraos dito sa kalsada. Namimili ako ng mga ukay-ukay sa mga nangangalakal minsan. Tapos lalaban ko. Yan, kaya ako tinitinda sa mga bar. Pag-araw, sa mga parlor. Mga dyan, sa mga tindahan. Lalako-lako lang. Pag nakabenta ako, yun, nakakabili ako ng maintenance kong gamot. Pagkain ko. Pag ulan na ulan, hindi na nakakapagtinda eh. Kasi yung mga ukay-ukay ko basa. Wala, doon lang ako sa taas ng tulay.
Asawa kayo?
Wala akong asawa. Kamamatay lang. Magdadalawang taon na.
Eh, mga anak.
Nasa Antipolo, iba nasa Bulacan. Eh may mga ano na rin, may pamilya na rin. Kaya eh, kaya ko pa namang dumiskarte. Kaya mano muna ako sa kanila.
Nasaan yung mga anak niyo ulit?
Antipolo, sa may barangay Mambugan.
Bakit hindi niyo sila kasama?
Eh ayaw nilang, ako lang kasi lang may gusto rito. Hindi nila alam itong ano na to lugar. Gaganyan ako. Kasi dati kami sa Kalentong.
At ang isang diskarte ni Nanay Magdalena upang mabuhay dito sa kalye ay bumibili siya ng mga bag galing sa ukay-ukay at sa kanya ito ilalako.
Ngayon, sabi ng mga babae, sabihin mo sa mama mo, baka may bag pa. O, yun doon ako nagka-idea. Sila, hanap ako. Kung saan mura, saan sale, mga ukay-ukay, nakakabili ako mga ilang piraso. Yun. At kinabukasan, pag nakabenta, bibili ako uli. Ganun lang ang buhay ko.
Sa araw-araw, yan yung ginagawa niyo upang mabuhay.
Ganun araw-araw. Pag yung mga susuot kong damit, nakakalaba ako na ilang piraso, maliligo ako sa palengke. Minsan, ngayon dito na, nakikiligo ako dyan sa loob. Dati sa palengke, babayad akong twenty. O kaya dito may Mercury. Ganun. May bayad yun. Dalawang balde, twenty-five. Pagka yung, ano, twenty, dito sa may Mercury.
May nakilala akong isang bata. Isa raw siya sa mga anak-anakan ni Nanay Magdalena. Siya si Francis, labing dalawang taong gulang, at nagtitinda ng sampagita.
Francis, ayan. Ilang taon ka na, Francis?
Twelve.
Ginagawa mo?
Titinda pa ng sakit. Para maka...
Araw-araw yan ang ginagawa mo?
Apa.
Nasaan yung mga magulang mo?
Sa ano po, nasa Pandacan po.
Ano kinikita mo sa pagtinda ng sampagita?
Na one hundred na, na one hundred po.
one hundred? Pagka hindi ka nag-aral.
Hindi pa po.
Bakit hindi ka nag-aral?
Wala pong pera.
Pamilya mo, anong trabaho? Mga mga magulang mo?
Nagwawalis. Nagwawalis po.
Ha?
Nagwawalis lang po.
Nagwawalis lang.
Mga basura.
Saan nagwawalis?
Dito lang po sa mga, mga kalsada.
Oo. Papa mo, anong trabaho?
Ah, construction.
Kapatid mo, may mga kapatid ka?
Sa bahay po namin.
Anong ginagawa nila?
Ha?
Anong ginagawa nila?
Nag-aaral po. Nag-aaral.
Pero ikaw hindi ka nag-aaral, ayaw mo mag-aral? Pero gusto mo mag-aral? Gusto mo makapag-aral? Ano pangarap mo sa buhay?
Naging polis po. Polis.
Pulis. Gusto mo maging pulis? Bakit pulis? Huliin mo ang
Mga nag-aaral nagsusugal. Uh,
mga nagsusugal. Gusto mo huliin yung mga nagsusugal. Gano'ng kahirap magbenta ng sampagita?
one hundred lang po.
Ha?
one hundred lang po.
Madali lang? Madali lang magbenta ng sampagita? Mabait ka naman. Minsan ba delikado sa kalye? May mga nakakaaway ka? Wala. Wala namang mga nambubuli sa'yo. Wala. Mahirap ba sa kalye? Delikado ba? Hindi delikado? Bakit hindi delikado?
Wala po, lagi po nag lagi lang po natutulog yan sa may taas.
Ha?
At pagkatapos ng pag-uusap namin ni Francis, binalikan ko ulit si Nanay Magdalena.
Matay.
So, Nay, sa araw-araw, magkano ang kitaan ninyo sa mga ginagawa niyong trabaho?
Ano, ganun lang, magtitinda ako. Minsan hindi ako nakakapagtinda, umuulan kasi. O, pag hindi ako nakalaban ng mga ukay-ukay ko, wala rin ako may tinda. Ganun. Minsan nakabenta akong three hundred. Hmm, kaso nga lang, pag wala akong benta, may nagpapahilot sa bar, mga babae. Oh, Yun. Pahilutin ko, bibigyan ko sandaan.
Oh, pambili ko ng sabon, pagkain ko, sa kantin. Yan. Kasi lahat dito binibili. Wala naman akong lutuan. May tumutulong sa akin. So, binibigyan ko na lang ng kahit papaano. Tandaan, tandaan.
Ninyo rito, no? Mga nakakasama natin mga kabataan. Kasi nung pagkarating ko, marami kang parang mga batang kasama. Eh, kaano-ano mo sila?
Wala po. Ako ang nanay ng kalsada. Mm. Lahat sila, nanay, mama, kahit saan ako mapunta. Ah, simbahan, sa altura, palengke, nanay. Kaya nga akala nga ng mga tao, anak mo rin yun. Eh ako kasi ang pinakamatanda dito sa kalsada eh. Kaya kumbaga nalap, malapit sila sa akin. Napamahal din sila sa ako sa kanila. Nay, kain kami tayo, nay. Oo ba? Pag may pera, pag wala, mamaya na lang, wala pang pera eh. Sabi, mga ano, hingi sila ng sampung piso, ganun lang. Alam naman, alam niyo naman ka ako, pag hindi nakapagtinda, wala rin akong pera. Minsan meron ako, pangkain ko lang, dalawang daan, three hundred, yun, maghapon hanggang gabi yun.
Nay, ah, gaya po dito, ah, sa, dahil nakatira kayo sa kalye, dito na kayo natutulog, tama?
Pag umuulan, makita ko sa tulay, doon, oh, sa overpass. Pag walang ulan, dito lang ako sa gilid.
Noong pakiramdam na nakatira kayo dito sa ganitong munting tahanan ninyo na
Wala, malungkot. Pero at least, gabay lang ng Panginoon ang hinihiling ko. Araw-araw. Yun lang. So, iniisip ko na lang, kasi, siyempre, daday ng mga anak ko, laki ng tubig natin, laki ng ilaw natin, ganun. Parang na, ano ko sa kalooban ko na wala akong maibigay sa kanila. Di ba? Tapos, sila pa bumibili ng gamot ko. Teka, kaya ko naman eh. Labas ko na ako sa bahay. Ganun. Ang pinakamahirap lang, yung pagka yung narayuma yung tuhod ko. Pag may rayuma yung tuhod ko, yun. Wala makagalaw. Wala kang mautusan. Pabayaan mo na lang mabasa. Ganun.
so bumibili kayo ng gamot para sa rayuma ninyo.
Oo, tsaka sa maintenance ko,
Napapagkasya niyo yun sa kitaan?
hindi.
Eh, paano kayo nakakainom ng gamot, Nay?
Yung mga pang sa high blood, pero sa sugar, minsan hindi nakakabili nun. Minsan may nagbibigay, oo.
Dahil kulang.
Kulang. Sa high blood, wala gagapin, losartan, yan. Sinisingit ko talaga yun, bukod sa pagkain. Mahirap na eh, mamaya, dito ako sa kalsada, hindi nila alam eh. <laughs> Huwag naman po.
At sa tuwing may nais siyang bilhin sa mga botika, Minsan, siya ay kapos at walang sapat na pera para mabili ang mga pangangailangan.
Benching ko.
Ngunit ang kanyang diskarte upang mabili ang mga pangangailangan
Benching ko.
Pinupulot ko sa kalsada isa-isa.
ay namumulot raw siya ng mga barya at kadalasan eh puro tagbebenching ko lamang.
Ah, talaga?
At paminsan-minsan sa tuwing bibili sa butika si Nanay Magdalena dahil sa kakulangan niya sa budget at puro lamang barya at benching ko ang kanyang pangbayad. Isang beses, may mabuting tao raw na nagbayad ng kanyang gamot at pangangailangan. Dahil sa kakulangan ni Nanay Magdalena, pinatabi na sa kanya ang mga barya na dapat sana na kanyang pangbayad. At naitanong ko din kay nanay kung may ayuda ba siyang nakukuha mula sa ating lokal na pamahalaan o kaya sa D S W D.
Ba sa question, no? Sa aking katanungan ay, ah, may mga naitutulong ba ang mga gobyerno sa inyo? May mga nakukuha yung, may mga nakukuha kayo?
Ngunit sagot niya,
Wala po. Wala po. Wala. Lord, ikaw na po ang bahala sa akin. Ganon. Mm, gabay mo lang ka ako kailangan ko. Ang hirap. Minsan maiyak ako.
dito sa parteng ito, napaluha si Nanay Magdalena. Ngunit may naibahagi siya sa akin na isang karanasan na ayaw niyang sanang sabihin at malaman natin. Kaya naman humingi siya ng pabor na wag ko na lang sana ipakita o ibahagi ang part na ito. Pero ang masasabi ko lang sa mga sinabi niyang mahalaga ayon sa kanyang kahilingan na sana magkaroon siya ng biyaya na galing sa Panginoon at makaahon lang sa araw-araw. Dama ko ang hirap at prinsipyo ni Nanay Magdalena sa hirap ng buhay ng kanyang dinadanas. At isa sa aking mga natutunan mula kay Nanay Magdalena na kung sino pa ang wala, ay siya pa ang handang tumulong. Ako po muli si John Heindrick. Magandang gabi, Pilipinas.